Ganyan yung estilo nila kaya na-scam ako nung nakaraan. Pero mas matindi yun kasi napaka-organized talaga. Itong tumawag sa akin ngayon ay hindi masyadong organized.
Sir Felix?
Ah, hello, hello sir. Ito na, nabuksan ko na sir yung wifi.
Hello po. Ayan, sige sir. Log in ka, Sir Felix. Tulungan kita.
Saan po sa...
Log in ka, sir, sa pinaka-online account.
Okay, sige. Ito na. Nakalagay na po.
Yan. Ayan. May nakikita kang account number mo dyan, Sir Felix, na 10 numero. Yan yung binibigay mo madalas sa bangko, sa ibang tao, kapag may mag-send ka ng pera.
Opo.
Tama?
Opo, opo.
Pa-validate ako, sir, ng ating 10-digit account number po.
Ah, ano pala sir? 01 pala. Mali siguro. Namali ako pag ano.
Okay. Sabi ko, sir, eh, 534701. Tama po?
Opo, opo.
534701 79 74 4894.
Opo. Opo. Opo.
Kasi sir, may kopya rin po kami.
Opo.
Kaya po binavalidate ko po sa inyo.
Ah, kaya pala.
7974 4894.
Opo. Opo.
Sige, double check ko lang siya, sir. Antalay lang po.
Okay.
Eh, medyo ano na to, sir, tama na to. Makaka-resend na ako sa iyo ng messages po. Sabi kasi, sir, it 4701 or 4700.
Okay.
Wala pa pong 02 na nagagawa na ATM natin.
Okay.
Kasi may kopya rin po kami. Okay?
Opo, opo.
Then, sir, medyo tama naman na siya para makapag-send na ako sa inyo ng...
Opo.
Ngayon, sir, login ka, sir.
Saan po?
Online banking mo, sir, login ka.
Opo, nakalagay na po.
Punta ka ng more.
Sa more?
Opo, more.
Opo, dito na.
General setting.
Opo.
Ayun, sir. Tapos patayin mo yung mobile key, sir.
I-off ko yung ano, mobile key.
Mobile key. Opo. Tapos validate ko na rin yung 10-digit account number mo, sir, para mag-match po. Pa-validate ako, sir.
Okay.
Pa-continue po ako ng 10 digits account number natin, sir. Public details, Sir Felix.
Yun yung nabanggit na sir.
Hindi, sir, card number po yun eh.
Ha?
Tama na siya. Yung ating 10 digits lang na nakikita mo sa online banking. Savings account mo, kunyari. Ito yung binibigay mo sa bangko, ito yung binibigay mo sa ibang tao kapag may mag-send sa'yo ng pera. Tama?
Hmm.
Public details lang po.
Ah, sige, wait lang.
Pa-validate ako, Sir Felix.
Ah, wait lang ha.
Sige lang po. Ito mo na, sir.
Oo, oo.
Sige po, pa-validate ako, Sir Felix.
Ito, 04 07 26 07 83.
Sige po. Okay, nag-match naman siya, sir. I-double check ko lang, sir. And then, sir, naka-biometrics ka na or fingerprint, tama?
Ah, hindi eh. Nakaano lang ako? Password.
Ano po?
Password.
Password. Tama naman yung nilogin mo na FAB FABPIACC 01.
Opo. Opo, opo.
Tama? Okay, double check ko lang siya, sir, ha. And then, para mag-continue siya, sendan kita ng reference number na galing kay BPI. Ano po bang napili niyo, sir?
Okay.
Pick up kay branch or door to door?
Yung alin po?
Yung door to door po ba, sir, or pick up kay branch? Yung ating pick, ano po, yung mga privilege na marireceive, sir.
Tulad ng alin po yun? Saan po yun? Yung...
Eh, yung Sodexo vouchers, Pang shopping, groceries, food hub, food chain.
Opo.
And sir, matanong ko lang sir, mali po yung username natin sir. Pa-double check nga ako sir.
Eh, yun po yung ano natin, sir eh.
Kasi sir, hindi po siya nagmamatch eh. Pa-double check nga ako sir ng online na username mo. Baka may mali akong spelling na nabanggit.
Mm.
Pa-continue po ako from the top sir. Tapos mag-login ka para hindi tayo magkaroon ng problem.
Ito, nakalagay na nga ako po.
F, F, A, B, P, I, A, C, C.
Opo. Opo.
Ano po ba sir? C as in Charlie o Z as in Zulu?
Dalawang C nga na Charlie.
Charlie, tas 01.
Oo.
Tama?
Opo.
F, A or F, E? Ano po ba sir?
F F Alpha
F, E or F? Anong alpha sir? F, F, A,
A Alpha A A A B C D A.
A, L, A, as in alpha.
Hmm.
Okay, sige po. Double check ko lang siya, sir. Bakit ganun, sir, hindi nakakapag-send sa inyo? I-double check ko lang. Tapos June 12, ano pong birthday natin, sir? Continue ko lang.
June 12, 1992.
1992. Tama naman. Nagmamatch naman siya, sir. Ayan po. Sir, mali po yung account number na ipin-provide niyo sa akin, sir.
Account number?
Opo. Yung savings account number mo, sir.
Eh, yun naman yung inaano ko araw-araw eh. Pinapasukan ng pera eh.
Paulit nga ako, sir.
Opo.
040726.
Opo, 26 0 0783
Ano pong sasunod? 0?
783.
Okay. Double check ko lang siya, sir. Bakit ganun, sir? Hindi lumalabas yung ating account number. 5363-4701 7974 4894. Double check ko lang siya, sir, ha?
Opo.
Sir, hindi po nagmamatch yung mga binibigay niyo sa akin, sir.
Bakit? Eh, yun naman yung ano ko dito eh.
Hindi po nagmamatch. Account number mo, sir. Pa-continue nga ako, sir. Felix.
Yun po, 0 0407 26 0783.
May online banking ka na ba, sir? Na application?
Opo, naka-open niya po ako ngayon, sir. Nandito. Naka-ano ko sa ano, sa application.
Ano nakikita mo, sir?
Yung account po.
I like it cut, G.
Oh, po. Kasi, sir, hindi nagmamatch yung mga biniverify mo sa akin, sir. Pati yung ating account number, sir, hindi po siya nagmamatch, Sir Felix.
Ala.
04 07 26 07 07 83.
Baka sa system niyo yan, sir.
Birthday mo, June 12, 1992.
Baka sa system niyo, sir.
Tama?
Baka nag-ano yung system ninyo.
Ayan, sir, oh, mali po yung pinoprovide niyo sa akin, sir. Hindi po siya nagmamatch. Pa-double check ako ng account number mo dyan, sir.
Yan naman po yung ano eh. Kakaano ko nga lang kanina.
Anong nakalagay sa account number mo, sir, Felix?
Ha?
Anong nakalagay sa account number mo? Sa ibabaw.
Account number?
Apo.
Anong ibabaw po?
Anong nakalagay na pangalan, sir, sa account number mo? Yung 10 numero, tapos anong nakalagay na pangalan doon?
BPI account po.
Hindi, sir. Savings account po dapat ang nakalagay doon. Hindi po BPI account.
Oo nga po, account.
Savings account.
Opo.
Tapos, anong nakalagay? 0407 26.
Opo. Opo.
Oh, ito lang ba account number mo, sir? Isa lang?
Oh, isa lang naman po.
How much, Sir Felix?
Imposible sir, kasi kaka-ano ko nga lang kanina ng 100,000 eh. Kakapasok ko lang ng pera kanina eh.
Kakapasok mo lang ng 100,000, sir. Paano ka nakapag-transfer, sir?
Bank to bank po.
Stupid. I'm not gonna let you get the chance.
Bank to bank, sir. Hindi po pwede ng 100K, sir. Pag bank to bank, hanggang 50K lang po yan, Sir Felix.
Pwede naman po. 50-50 naman po yun eh. Di
Hindi, sir. One day, 50 lang po yan, sir. 50-50 lang po ang isang transfer natin per day. Hindi po pwede ng 100K. Sir Felix, hindi niyo po tayo pwedeng maloko. Si manager po ako dito, Sir Felix.
Now you fucked up. Now you fucked up.
Ganun ba?
Okay. Sige, ganito na lang, Sir Felix, sir, ha. Send lang kita ng email, sir. I-check ko yung account mo kasi mukhang niloloko mo ako, Sir Felix, eh. Okay?
What is that?
Send lang kita ng email, Sir Felix, okay?
Paano niloko po na ito naman po yung ano ko.
Hindi, sir, kasi mali-mali yung pinoprovide mo, Sir Felix. May system din ako dito. Hindi po pwedeng magkamali. At sa pagsalita niya pa lang, sir, na 100K, mukhang niloloko mo na ako, sir. Hanggang 50K lang po ang pwede nating i-transfer sa araw, sa isang araw.
Sige, sige.
Okay po.
Okay. Yun yung style ng mga scammer, mga kapwa natin. Dapat lagi nyo yung tandaan. Ganyan yung estilo nila kaya na-scam ako nung nakaraan. Pero mas matindi yun kasi napaka-organized talaga. Itong tumawag sa akin ngayon ay hindi masyadong organized kaya medyo naano siya sa account na binigay ko. So yun, pinatay niya kasi nga daw niloko ko siya sa account. Siyempre alam na natin eh, kaya yung mga binibigay ko na impormasyon na hindi totoo yun. Bali gumagawa na ako ng impormasyon para may continue yung tawag para ma-share ko sa inyo kung ano yung estilo ng mga scammer. Yun yung estilo nila, kaya dapat yung anuhan yan kasi nabiktima na ako nung February 5 pa lang. So tumawag ulit yung scammer, yun yung kanilang ginagawa. So lesson learned, dapat yung ano, dapat nyo ring malaman yan. So kung may mga friends kayo sa Facebook, sa lahat ng social media, pa-share ninyo sa kanila para magiging aware din sila sa ganitong klaseng modus, yung may mga hawak na mga bank account, yung mga malalaking halaga. So yun yung dapat nilang tandaan. So yun lang. So di man natin mabawi yung pera na na-scam sa akin, yung na-phishing sa akin. At least na-share ko sa inyo kung paano yung experience ko nung una. Kasi nung first time sila tumawag, ganun yung estilo nila. So yun lang.